Hello guys, naghintay tayo ng bus na 131 papunta sa ano guys, sa aming tirahan. Dito ako sa may Bukit Farming. Kasi dinaanan ko yung malita na bigay ni Uncle guys. Binigyan ako ng malita guys. Kasi pauwi <laughs> na ako ng Pinas. Tapos sabi ko maliit kasi yung malita ko. Hindi siya kasya ng 25 kg kaya bumili siya ng bago. Kaya binigay sa akin yung isang beses pa daw niya ito nagamit. Di ba? Tapos sabi niya ano, $80 yung palit, yung bili niya. So nasa ano sa atin, nasa 4,000 mahigit. O di ba ang mahal ng maleta niya. Tapos binigay lang sa akin. Ayan siya guys. Medyo matagal-tagal yung bus na hinintay ko. Kasi madalang dadaan yung bus dito guys na yung papunta sa amin. Ayaw ko maglakad doon sa kabila kasi madilim na guys. Ano na eh. Mag alas 8 na ng gabi. Saka madilim yung daanan kaya maghintay na lang ako dito. Kahit medyo matagal-tagal.
30 minutes lang ti lunch ko, tajay balay. Di ka handa na nakadini.